Dahil kung ang umuunlad ng tao, hila mo pababa, problema kang tao. Kaya mga kapatid, tayo'y sumusunod ni Kristo, nananampalataya ni Kristo. Si Kristo kung saan alam niya at nakilala niya ang Ama. Dahil si Kristo at ang Ama ay isa. Tayo, ang relasyon natin bilang sumusunod ni Kristo ay patuloy na gumagawa ng kabutihan para sa kauunlad ng ating lipunan, para sa kauunlad ng ating buhay spiritual at buhay na, sa, na namumuhay tayo sa grasya ng Panginoon. Patuloy tayong magsimba, patuloy tayong magsilbi ng simbahan. Gawin natin ang kabutihan. Kung merong mga taong hindi mabuting kabutihan, parang ang mga taong nang siyang nakikita ay kamalian lang ng iba at gumagawa sila para sa ikasisira ng simbahan at mga taong naglilingkod ng simbahan, naway ang Diyos ang siyang bahala na sa kanila. We continue to pray and let God bless us as we continue our journey. Amen.